Magandang gabi, ako si Menchu Macapagal. Hatid namin ang mga balitang on demand right here, right now. Ito ang NewsWatch Now. Ang asylum o proteksyon ng Netherlands. General Manager ng MRT-3 sinibak sa pwesto. Ang paliwanag ng Transportation Department, alamin. At kilalanin ang cast ng Philippine adaptation ng 2017 hit Thai movie na Bad Genius. Spokesperson Harry Roque, kaya siya hihiling ng political asylum o proteksyon sa Netherlands. Pero para sa grupong Karapatan, hindi mapagbibigyan ang request ng dating opisyal.
Ito ang report ni Daniza.
Yan ang giit ng Malacañang kasunod ng anunsyo ni Roque na hihiling ito ng political asylum o proteksyon sa Netherlands.
I think that's a valid reason for him to be allowed to see the president. Being the chairman of PDP.
Nitong buwan lang muli nakita sa publiko si Roque matapos niyang hindi sumipot sa mga pagdinig ng House Quad Committee sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operations kung saan siya nadadawit. Dahil sa kanyang pagliban sa investigasyon, naglabas ang Kamara ng contempt order para idetine si Roque. Nahaharap din ang dating tagapagsalita ang mga ebidensyang lumabas sa pagdinig sa Kamara.
Mga kababayan po natin sa Eastern Visayas. Sinabi po natin kanina, so how could there be a political persecution if all the pieces of evidence are overwhelming?
Pero tiwala si Roque na mapapatunayan niya ang political persecution.
Galing sa ISIS as far as they're concerned. Tapos ito, nagkaroon tayo dito sa Europa, unheard of yung isang warrant of arrest na indefinite ang lifetime, number one. Number two, walang bail. Talagang i-link si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, no?
Paliwanag ni Roque, kung pagbibigyan ng kanyang political asylum request, magkakaroon siya ng karapatan sa non-refoulement. Sa ilalim ng international law, ang isang individual na bibigyan ng non-refoulement ay hindi pwedeng ipadeport o pabalikin sa bansang pinagmulan hanggang sa matapos ang investigasyon. Para sa human rights group na Karapatan,
Not. No, I mean, this is Mr. Roque's his way of really evading, no, the process of investigation on his accountability in relation to the POGOs. It's better to face the investigations here.
dagdag ng grupo, plano nilang makipagdialogo sa Dutch government para ihayag ang kanilang oposisyon sa request ni Roque.
Dahil yung record precisely, no, yung kanyang pagsuporta doon sa war on
Base sa Netherlands government, ang isang individual na humihiling ng political asylum ay dapat magpasa ng application sa Immigration and Naturalization Service o Service ng Asylum Residence Permit. Kung denied ang application, pwede itong iapela. Ilan sa mga Pilipinong nanatili sa Netherlands para sa political asylum ay ang yumaong Communist Party of the Philippines founder Joma Sison at National Democratic Front leader Luis Jalandoni. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.
Tuesday, international at yung political context ng pag
Ibinunyag naman ng Immigration Department na posibleng pareho ang rutang dinaanan ni Roque at sinibak na Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagtakas sa bansa. Sa pagdinig ng Senado, sinabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na quote-unquote most likely gumamit si Guo ng backdoor exit sa Tawi-Tawi patungong Sabah, Malaysia. Nakita rin daw si Roque sa Tawi-Tawi umaga ng September
Any powerful individual backed by the POGOs or have access to funding and resources Such as the POGOs can easily sneak out of our borders and enter other neighboring countries.
Sinabi naman ng National Intelligence Coordinating Agency na maaari ring Palawan ang exit point ni Guo. Ang malinaw para sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, pumasok siya sa Denpasar, Bali, Indonesia noong Hulyo sa gitna ng mga investigasyon tungkol sa kaugnayan niya sa POGO. Kapwa itinanggi ni Roque at Guo ang kaugnayan sa POGO pero pending pa ang desisyon sa kani-kanilang kaso. Kakatawan sa gobyerno ang Justice Department para sa petisyon ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema. Yan ay matapos umatras ang hapon pa na isumite ng DOJ ang komento sa habeas corpus petitions nina Congressman Pulong, Mayor Baste at Kitty Duterte. Inihain ng OSG ang withdrawal kahapon dahil wala raw legal obligation ang gobyerno na makipagtulungan sa ICC. Nilinaw naman ni Palace Press Officer Claire Castro, hindi nagbago ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa International Court kahit pa pumayag ang Pilipinas.
Kung siya pa po ba ay nararapat na tumayo bilang Solicitor General. We know that he will recuse himself from representing the government. We have not yet discussed about that.
Dedepensahan ng DOJ sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Remulla, kapatid niyang si Interior Secretary Jonvic at walong iba pang opisyal ng gobyerno. Inaprubahan ng Commission on Elections ang exemption sa election spending ban ng bilyon-bilyong pisong pondo ng Ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Sa memorandum ng yan ay matapos magsumite ang Social Welfare Department ng guidelines. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, pwedeng mag-imbita ng election officer sa pamamahagi spending ban ang ilan pang DSWD programs, kabilang ang higit 15 billion pesos social pension for indigent senior citizens at 2.12 billion pesos services for residential and center-based clients. Sa gitna ng bagong plano, bagong opisyal din ang inaasahang mamumuno sa operasyon ng tren matapos sibakin sa pwesto ang general manager nito.
Sasakay siya sa North Avenue Station patungong Taft Avenue, lilipat sa LRT EDSA hanggang sa makababa sa Buendia kung nasaan ang sakayan ng mga bus. Pero minsan ng isang oras ang biyahe sa MRT-3. Ayon sa Transportation Department, posibleng sa susunod na linggo ipatupad ang mas pinahabang biyahe ng tren.
Sa amin, it's convenient para sa aming mga taga-probinsya.
Last trip ng mga tren. Ibig sabihin, magiging alas 10:30 ng gabi na ang huling biyahe, oras na mapatupad ang extension. Samantala, sa kabilang dulo naman o sa Taft Station, magiging lagpas alas 11 ng gabi na. Ilang commuter gaya na lang ng travel agent na si Kyle De Macali na madalas inaabutan ng rush hour.
Kung maglalagay sila ng bagong bagon, Mas maganda siya kasi at least mas mabilis yung biyahe at saka mas continuous yung flow ng mga commuters.
Matapos inspeksyonin ang mga tren nitong Lunes, nangako si Transportation Secretary Vince Dizon na gawing mas mabilis ang pila sa mga estasyon at isaayos ang galawan ng mga pasahero. Isa sa mga binisita ng kalihim ang Taft Station kung saan may nasirang escalator kamakailan at maraming pasahero ang nasugatan. Bagay na naging mitya ng pagkakasibak sa pwesto ni MRT-3 General Manager Oscar Bongon. Ayon kay Dizon, di niya ikinatuwa ang aniyay mabagal na pagtugon ng MRT-3 management.
Hindi pa ako nagsabi, dapat yon nagkukusa ang ating mga kawani na sila mismo naiisip nila na hindi ito pwedeng maghintay. Kailangan po mabilis tayong umaksyon kasi yung konting delay, yung konting aberya, at napakalaki po ng hirap na idudulot nito.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mexico, NewsWatch Plus.
Sa gitna ng napipintong rehabilitasyon ng EDSA sa Abril, nanawagan ng isang ride-hailing operator na pag-aralan ang paggamit ng bike lane para sa motorsiklo. Ayon kay Angkas President George Royeca, panahon ng pag-aralan ng gobyerno ang pagpapahintulot sa mga motorcycle riders, lalo na ang mga naghahanap buhay, na gamitin ang ilang bahagi ng bike lane. Paliwanag niya, hindi nito layong itaboy ang mga nagbabike, pero may mga lugar sa EDSA na hindi gaanong nagagamit. 2020 nang nagkaroon ng bike lane sa EDSA noong kasagsagan ng COVID-19 ayon sa Health Department. Kaya hinihikayat ang pet owners na pabakunahan ang kanilang mga alaga. May ulat si Jello Mantaring.
Naglalaro ang nakababatang kapatid ni Leona sa labas ng bahay noong March 10 nang makagat ng aso. Agad namang hinugasan ang mga sugat gamit ang sabon, sabay bisita na rin sa ospital para maturukan ng bakuna sa rabies.
Hinabol po siya. Tapos ayun, sinakmal siya hanggang dito sa likod. Yung aso naman po namin hindi na nga.
Isa lang ang kapatid ni Leona sa mga pasyente ng San Lazaro Hospital sa Maynila dahil sa kagat ng hayop o animal bite na umabot na sa 26,000 cases sa ospital mula Enero pa lamang.
Tinitingnan namin na baka magkaroon na naman tayo ng surge kasi lalo na parating na yung summer months. Marami ng palaging cases. Siguro attributable na ito dahil sa tayo ay may kanya-kanya ng alagang hayop. So yung chances na makahalubilo natin sila at makagat at makalmot nila mataas na on a daily basis.
Ayon sa Animal Bite and Rabies Coordinator ng ospital na si Dr. Jeric De Villa, 64 ang kaso ng rabies sa San Lazaro 24, lahat namatay. Ayon sa DOH, mula bagong taon hanggang March 1, 55 kaso ang rabies patients, mas mababa sa 90 noong nakaraang taon. Pwedeng makuha ang rabies sa kagat, kalmot o buwan, pero pwede rin sa loob lang ng linggo.
At sa pagkalat ng virus, mabilis na pamamaga ng utak at spinal cord na humahantong sa tiyak na kamatayan.
Iwasan ang pakikisalamuha sa mga hindi kilalang hayop, lalo na kung sila ay agresibo. Kung sakali namang makagat o makalmot, hugasan agad ang sugat gamit ang sabon at umaagos na tubig at agad na kumonsulta sa pinakamalapit na health center, emergency room o animal
San Juan City, sinamantala na ng ilang pet owners ang libreng rabies vaccine para sa kanilang fur babies.
Mahalaga siyempre pag nakakagat, 'di ba? Mas mahal ang injection sa tao. Nakakaperwisyo tayo sa tao.
Pet owners, dapat talaga every year ina-update natin yung vaccine ng ating aso't pusa. Hindi
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jello Mantaring, NewsWatch Plus.
Ipinakilala na ang cast ng Filipino adaptation ng isa sa Hasha Muhlach, Jairus Aquino, Gab Lagman at Hyacinth Callado. Umiikot ang kwento sa exam cheating business ng isang genius. Sumikat ang pelikula na inilabas noong 2017 at ginawa na rin ng remake sa India at United States. At yan ang mga balitang on demand ngayong Martes, March 18, 2025. Salamat sa panonood ng NewsWatch Now. Ako po si Menchu Macapagal. Kita-kits bukas!